Yo, what's up mga kagapay? Good morning. Ito, muli kami papasok muna sa aming trabaho. Uh, hindi pa kasi namin natatapos yung isang site, kaya ngayon ay kami ay paalis na na naman dito sa aming inuupahan. Kaya mamaya po ay what's what's na lang muli. Yun, pa, pa, pa good vibes lang po sa umaga. Para happy happy lang po parati. Kayo po ay mag-iingat kung ano man po mga ginagawa nyo sa araw-araw ng buhay sa umaga, sa hapon, gabi. Kayo po ay maligo para ginhawa dahil mainit ang panahon. Kaya kung malamig dyan sa lugar nyo ay huwag na. Baka magkasakit kayo. Ayan. Kung mainit sa inyong lugar ay pwede kayo maligo bago matulog. Iwasan po natin ang kumain ng marami. Baka po tayo maging butyog. Iwasan po din natin ang ngumiti. Baka po kayo maging kiwi. Ngiwi. Ayan. Pampa-good vibes lang po sa umaga. Kaya po uh, maraming salamat. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Ingat po. Bye-bye.